Hi guys, tuloy tayo si Maria. Mag-o-oven tayo ng gulay. Ang aming hapunan, gulay. Ayan. Yan. Cauliflower. Tawag nito, kisa pizza. Parang patula. <laughs> Tapos ito, the carrots, cheese, saka itong cheddar, tapos cream ang ating halo. Ngayon, itong ating buka, itong lalagyan, pahiran natin ng margarine. Ayan siya, oh. Pahiran natin ng margarine. Ayan guys. Pahiran natin yung gilid ng yan, gilid ng margarine, itong mga gilid. Para hindi siya dumikit. Ayan. Pag nasa oven, lagyan ng margarine. Yan. Lagyan natin ng margarine. Yan. Yan. Tapos na. Yan. Ngayon, ilagay natin to. Pila-pila. Pila-pilahin natin. Okay. Yan. Lagay natin ng pila-pila. Yan. Ganyan. Yan, ganyan. Pila-pila. Yan. Yan guys, pila-pila natin. Ayan na guys. Pila-pila. Yan. Sunod natin ito. Yan, ganyan. Pila-pila. Yan. Yan, pila-pila. Pila-pila siya guys. Pila-pila. Yan.
Ayan na guys. Ayan. Sunod natin itong carrots. Ha? Patong-patong lang yan guys. Patong-patong. Yan. Tapos i-oven natin guys. Yan natin sa oven. Healthy yan guys. Healthy, di ba? O, ayan na guys. Pinagpatong-patong ko na. Ayan na. Sunod naman, lagyan natin ng cheese at saka cheddar. Ayan, cheddar. Tapos kaunting asin. Ayan. Ayan guys, tapos ilagay natin tong cream. Post natin. Uy. Ayan. Kalat natin guys itong cream. Ayan. Isang pack lang na ganito guys. Ayan, ganyan. Ganyan. Para malubos. Sunod. Ito namang cheese. Tignan natin kasi wala akong nabiling ano eh, ng yung isa nito, yung nasa pack, nasa lalagyan lang. Kaya ito na binili ko. Ganyan natin sa ibabaw. Ganyan, putol-putulin natin. Kasi wala tayong pangpalasa ito, guys. Yan, wala tayong nabili. Yan, sapa. Yan. Lagay natin. Kailangan damihan natin yan. Wala kasi tayo nabili. <laughs> Ayan guys, nalagyan ko lahat ng cheese. Tapos ito naman, ay ng ano, cheddar. Sunod natin itong cheese. Ilagay natin sa ibabaw. Saka natin ilagay sa oven ng 225 ang kanyang init. Dandahan lang tayo sa apoy. Ayan.
Lagyan natin sa ibabaw. Yan. Lagyan natin maraming cheese para masarap. Yan. Punuin ng cheese na parang pizza. Yan. Wala na, ubos na. Yan, ubos na. Ngayon guys, lagyan natin sa oven. O yan. Punong-puno. Yan, lagyan natin sa oven. Yan na guys. Okay. Guys, ayan na siya. Ready na siya. Luto na siya. Oh, ayan na.
Eikö minä sanon sitä, että.